So guys, so guys, todo na to guys. Oh, oh, diba? <laughs> Todo na to. Fill up na tayo. Bleh. So what's up mga idol? Panibagong araw na naman, panibagong video. So dahil pupunta tayo ng consulate, so let's go! Pupunta sa exit D. Na exit D mga idol. Punta tayo na consulate. Dito na tayo sa United Center. Akyatan tayo second floor. Dito na tayo. Akyat na lang tayo sa akyat na lang tayo sa taas. fourteenth floor. Akyat tayo fourteenth floor.
Naniniwala, marunong na magbasa. Yung I D ko nga sa S S, wala pa. Hanggang ngayon, tagal-tagal na.
fourteen. Ayan na.
Dalawang taon.
Tara!
Good morning po.
Yung public hours nila. Yeah. So guys, so guys, todo na to guys. Oh, oh, diba? <laughs> Todo na to. Fill up na tayo. Bleh. Kuha na naman tayo ng O E C. Dito na tayo sa twenty-ninth floor. twenty-ninth floor. Ito twenty-ninth floor. So, dito sa bawal na kasi yung camera dito sa loob, kaya patayin na lang natin. Tapos na dati tayo kumuha dito ng O E C. Palabas na tayo. Yeah. Tapos na.
Hindi ka alis? Ah, sige, sige.
Ay, sa wakas natapos na rin yung ating um, ano tawag nito? Transac-, ah, transaksyon, yung ating mga kailangan. So, babalik tayo ng Huwebes na naman para pick upin dito pa rin sa consulate. Woo, gutom na ako. Wala pa ako yung ano, tanghalian. Ay, nako. So, hanap tayo ng kainan. So, let's go! Kain muna tayo! Kain muna tayo mga guys. Cafe de Coral. Cafe de Coral. Kain natin. Yun. Tapos, gulay. Ba? Tapos, kape. Natin.
Nakuha. Ipit-ipit na ito. Ah, pauwi na tayo. Diyan tas balay. Sunod liwat.